Daang Kalikasan. No invite.
Ito kami ngayon sa Daang Kalikasan.
No invite. <laughs> Grabe, napakaganda dito. Oh. No invite. Ganda oh. Daang Kalikasan. Diretso na to. Palabas na to ng ano, ng Zambales sa may Santa Cruz. Ayan oh. Woohoo!
Lahat pala tinanong natin, oh. Yun yung kaninang kasabay natin na rush.
Ah, baka bumalik. Baka hindi pwede yung ano. Para ka nasa New Zealand nito. Oh. Grabe. Grabe, ganda. Oh ha? Saan ka pa? Oh, baka akala nyo, hindi ako to. Kami to, ayan oh. Diba? Palabas na to ng ano, Zambales. Galing kami ng ano, Aguilar. Hindi kami pinapasok doon sa ano eh, Daang Kalikasan eh. Pero to, doon kami sa Daang Katutubo, pumasok. Tapos, ang tagos din, Daang Kalikasan. Ito na yon. Wuhuy!
Ano?
Oo.